Assalamualaikum. Happy farming mga kagreenthumb. So sa video na ito mga kagreenthumb ay isi-share ko po sa inyo ang uh, pamamaraan ko po ng uh, pag-pruning. Uh, dati mga kagreenthumb ay selected side shoots pruning po yung ginagawa natin. Nagtitira po tayo ng mga side shoots na dalawa sa pinakaunang uh, dahon, no? Yung pinaka ibabang uh, sanga mga kagreenthumb ay iniiwan po natin at hindi natin tinatanggal mga kagreenthumb. Pero ngayon mga kagreenthumb ay magtatanggal po tayo ng uh, side shoots. Nilalahat po natin mga kagreenthumb yung side shoots. So naka Y pruning po tayo sa ngayon mga kagreenthumb. Ayan. So ganyan po yung uh, atin pong uh, pamamaraan ngayon mga kagreenthumb. Kasi ang hinabol natin is hindi gaanong magkakaroon ng sanga sa bandang ilalim para hindi tayo mahirapan mag-spray mga kagreenthumb. Pero hindi natin tinatanggal tong mga dahon mga kagreenthumb ha, kasi masyadong mura pa yan at nakakatulong pa po yan sa kanya pong uh, uh, puno, sa kanya pong paglaki mga kagreenthumb. So ayan, ito po yung isa. Ayan, ito po yung kanya pong side shoot sa kanya pong pinakaunang dahon. Tinatanggal natin, pero yung dahon ay hindi po natin tinatanggal mga kagreenthumb. So shout out muna dyan sa atin pong uh, subscriber, Mister Alisuso Giritan. Ayan mga kagreenthumb. So konti lang po yung tanim natin mga kagreenthumb, yung sa kaya lang po natin. Kasi dati, no, sa nagtanim tayo ng isang hektarya, pero hindi po tayo uh, pinalad doon sa atin pong uh, malawak na taniman ng atsal dahil napaka mura po ng uh, bintahan nung uh, nag-harvest na tayo mga kagreenthumb. So ngayon, ito lang po yung uh, tanim natin. Yan, kaya lang po natin alagaan, no? Uh, kahit hindi ganong malawak yung uh, tanim mga kagreenthumb, ang importante ay maganda po yung uh, lupa na uh, napagtamnan natin. Siguradong marami pa rin yung mahaharvest natin inshallah. Yan mga kagreenthumb, may mga pailan-ilan na pong uh, mga damo. Yan, pruning tayo mga kagreenthumb.
Ayan. Sa lahat po ng hindi pa po nakapag-subscribe sa atin pong YouTube channel, uh, mag-subscribe na po kayo mga kagreenthumb para naman matulungan nyo po yung akin pong YouTube channel na makarami po tayo ng views at saka po makarami din po tayo ng subscriber. Ayan. So sa mga kasabayan ko dyan, no, na nagtatanim ng atsal. So, ito ay twenty-five days pa lang mga kagreenthumb. Ayan. Makikita po natin yung uh, kanya pong uh, dahon mga kagreenthumb ay eh, <laughs> regular lang po siya. Hindi siya gaanong uh, uh, malapad. Hindi katulad nung nakaraan na over over po tayo sa paglalagay ng pataba. So mas na-attract po kasi yung uh, insekto pagka sobra yung uh, mga nilalagay nating pataba, mga green thumb. So yung pataba pala na in-apply natin dito ay tatlong klase po ng pataba. Meron pong uh, triple sixteen or yung uh, unique sixteen. Meron din pong urea. Nag-urea tayo. Yung last natin na apply dito, nag-urea tayo at saka meron din pong uh, sixteen twenty para po sa kanya pong mga uh, ugat. Ayan. Phosphate po yung ginamit natin mga kagreenthumb. Pero sa susunod na araw nito mga kagreenthumb ay eh, iba na naman yung ilalagay natin kasi flowering stage na po yung atin pong tanim. Yan. May mga ano na po yan. May mga bulaklak na po, no? At sa foliar po natin mga kagreenthumb, ah, ganun pa rin. Calcium boron at saka fifteen thirty yung ginamit natin. Pero wag lang po natin damihan ng paglagay ng ano ng uh, foliar mga kagreenthumb, no? Kasi nakaka nakakasama yun sa tanim pagka sobra po yung pagkalagay. So pagka makikita naman natin yung resulta pagka overdose po yung apply natin mga kagreenthumb, kasi yung uh, dahon ng ating tanim ay medyo pakurba po yung ano, yung kanya pong hugis, no? Hindi po ganito na parang uh, naka-flat lang po siya. Pero pagka sobra po yung apply natin ay uh, ipapakita ko parang ganito.
Yan. Gumaganon yung ano, yung mga dahon. Kasi dito na banda ay nagkakaroon na po yan ng uh, sunog. Nasusunog na yan, pero hindi hindi natin na uh, makikita na parang uh, nag-iba yung kanyang kulay. Uh, ganun pa rin yung kanyang kulay, berde, pero nakaganyan na yung kanyang mga dahon. Ganyan. Yan, over po yan sa foliar. Dapat yung uh, tanim natin mga green thumb ay naka-flat lang po yung kanya pong mga uh, hugis po ng kanyang uh, dahon, yung forma po ng kanyang dahon. Dapat wag po yung nakakurba. So pag nakakurba mga kagreen thumb, ibig sabihin overdose yan sa foliar. Ayan. So madalas yung ulan mga kagreen thumb. So na malaking tulong talaga itong uh, plastic mulch mga kagreen thumb, lalo na pag uh, madalas yung ulan, dahil nakokontrol po ng uh, plastic mulch yung uh, tubig na pwedeng ma-absorb ng lupa dito sa atin pong uh, plant bed. Kaya malayo po na mangyayari na mabubulok yung mga ugat ng ating uh, tanim. Ayan. So sa nagtatanong po mga kagreen thumb kung anong brand po yung ginamit ko, Super po yung gamit natin mga kagreen thumb. Super na brand ng uh, plastic mulch. So merong isa ditong dahon mga kagreen thumb oh, na medyo kumurba. Yan. Yan oh. Focus natin. Yan. Dito parang uh, na, naging kuba po yung uh, ano, yung dahon. Ito ay uh, sa application natin, siguro na nalapitan natin ng bahagya, no? Medyo naka uh, na overdose ito dahil sa application natin. Pero sa yung sa pag-apply po kasi ng uh, uh, foliar mga kagreen thumb, nagdidepende din po yan sa yung nag-i-spray, no? Pagka dalawang daanan po yung ginawa natin. Halimbawa, siguro ito nadaanan ng isang beses, tas nabalikan ng isa. Kaya mangyayari talaga ay magkakaroon talaga ng overdose yung tanim. Kahit yung atin pong uh, timpla sa bawat tank load ay naka-underdose lamang, pero pagka dalawang beses mo yan dinaanan ng rod ng yung sprayer, uh, mangyayari pa rin yung overdose mga kagreen thumb. Halimbawa, yung uh, nilalagay natin is uh, tatlong kutsara lang ng foliar, no? Yung granular, nakakasunog talaga yan.
Tapos binalikan mo ng dalawang beses yung pag-spray. Pag ganun mo, bumalik ka na naman. Yung nilagay mong dosage na tatlong kutsara is magiging anim na kutsara yon. Pag binalikan mo na naman yan, magiging siyam na kutsara na yon. So ibig sabihin, nagdidepende pa rin yung, uh, hindi po nagdidepende yan sa mixing, no? Pagka, madalas talaga yung pagkasunog ng ating mga tanim dahil po yun sa application mga kagreenthumb. Yan. Tsaka tatlong component yung nilagay natin, no, na foliar. Calcium boron zero zero six one, no? Yung makaasa, yan, gumagamit po tayo nun. Pero tag tatlong kutsara lang yon mga kagreenthumb. Hindi natin sinunod yung na recommended dosage dun sa label kasi tatlong component yung nilagay natin. So pagkatatlong uh, klase na yung nilagay natin na foliar, dapat underdose na tayo sa dosage. Kasi pag paghalu-haluin mo yun lahat, yan, sobra na po na, sobra na po yung dosage at saka posible na masusunog na po yung tanim natin yan. So marami kasing hindi gumagamit ng foliar, no? Kasi yung foliar po kasi mga green thumb, uh, totoo na uh, mabilis po yung epekto, pero mabilis din po yung pagkasunog pagka hindi po tayo uh, nag-iingat sa uh, pag-a-apply po ng foliar mga ka-green thumb. So ayan. So tuloy-tuloy lang po yung pag-pruning natin mga ka-green thumb. Solo flight pa rin tayo at wala tayong kasama sa area kasi yung ibang uh, mga kasama natin ay nandun po sa isang area natin at nagland preparation. Hinahabol po nila yung uh, yung panahon kasi naka-schedule po po yung transplanting natin doon by first week of November. Uh, first week of November po yung uh, transplanting. Tas hindi pa tapos uh, ilan prep yung area mga ka-green thumb, hindi pa nabalot ng uh, plastic mulch. Kaya doon muna yung ibang kasamahan natin. So ayan. So mag-comment lamang po kayo sa baba kung may karagdagan po kayong uh, mga tanong at sisikapin naman natin na uh, marireplyan po kayo mga ka-green thumb. Kasi hindi naman po gaanong malaki yung uh, uh, YouTube channel natin, ano.
Eh, kakunti pa naman yung atin pong uh, uh, mga subscribers at saka uh, manunood. Uh, kaya po uh, kayang-kaya naman natin replyan mga kagreenthumb. Kasi nagno-notify naman yan, nagdidepende din yan sa nagbo-vlog ano mga kagreenthumb kung sila po ay magre-reply or, or hindi. Pero ako mga kagreenthumb, pagka kailangan lang tayo replyan kasi yung content natin ay hindi naman natin madetalye lahat ng uh, gusto nating i-share na mga ideya, pwede po kayo mag-comment din sa baba mga kagreenthumb. At makikita nyo po yung mga comment nyo dyan, wala po tayong hindi nire-replyan. Yan, nagre-reply talaga tayo sa mga nagko-comment po sa ating comment section. So comment lang po kayo mga kagreenthumb kung ano po yung uh, may dagdag po ninyong mga katanungan. At assalamualaikum po sa inyong lahat. Happy farming mga kagreenthumb.